So yan mga kapromdi, mga ka-farmers po, no. So nililinisan na po natin at ginagahukan po yung mga tanim po natin na sili. Sama natin si Brad Richard at si Brad Joven. Yun, no. Malakasan yung ating mga import. So ito po yung mga pinakabagong tanim. Yung huli po. So kailangan po malinisan para iwas insekto din at ginagahukan na po para gumanda. Yun, no. Dito tayo sa mas ano, mas malak ano, mas matindi. <laughs> Mas malakas. Malakas magkape. So ayan po, ano, ganyan po yung mano-mano po ang ano natin, pero pagkatapos pong magahukan na ganyan, biglang ganda po yan. At ina-apply na din po ni Brad Ramel ng ano, ng abono. So yan. Flex lang po natin yung ating ginagawang paggagahok dito po sa ating mga tanim na sili. Yun, oh. Yan po sila, oh, pagkatapos magahukan. Yan. Ganda na yan. Pero mga dalawang linggo pa lang yan matapos itanim. Yan, for more updates po, follow nyo lang po ako. Salamat po.